Good morning, good morning po no mga kaob sa araw po ng Monday. Shout out kay Move It. Tatlo. Hugasan muna natin yung motor ko no mga kaobs. Ay naku, di ko nakuhanan yung vlog kanina doon sa pasahero natin. Ano pa ito, may limang piso pa yata ako dito. Yun, may dalawang piso. Ah, limang, sampung piso. Ah, kasa lang natin kasi marumi talaga, madungis no mga kaobs. Gawa na pala kasi ilang buwan tong ano, sira no mga kaobs, itong ano na to. Ah, limang piso. Pag naghugas ka ng motor. Kaya ayun, ngayon lang tayo nakahugas. Nahugasan din sa wakas.
Gago.
Nahugasan din, ikaw ang sniper ka. Yun, may booking tayo na pumasok dito no mga kaobs. Yung drop off naman nito sa ano lang, San Mateo. San Mateo, Rizal. Tawagan natin yung pasahero natin. Hello po ma'am, sa Angkas po ma'am, magandang hapon po dito. seven eleven. Ayun lang, lumagpas ako dito ako sa ano. Dito ako dinala, dito ako dinala sa may David Salon. Sa baba lang po ng seven eleven. Sa baba, sa baba lang ako ng seven eleven. seven eleven maharap ng Meralco. Matit no ma'am. Dito lang ma'am, sa ilagay niyo lang dito. Akin na, akin na.
Sige po. Yun, papunta na po kami no mga kabs sa drop location. Yun, umuulan na mga kabs. Ah, tatanggalin na naman natin yung camera natin na baka mabasa. Ngayon, nandito tayo sa ano, sa San Mateo. Pinabalik ulit tayo kanina. Nakawa, nakalimutan ko kuhanan ng vlog yung pagbaba ng ano, pasahero dun sa San Mateo Doctors Hospital. Yun, baklas na naman tayo kasi lumalakas yung ulan dito sa San Mateo. Good morning, good morning po no mga kaobs sa araw po ng Monday. Uh, shout out po sa lahat ng ating mga subscriber. Siyempre, shout out din sa mga kaibigan natin sa Y T. Shout out po sa inyong lahat at good morning ulit. Nandito tayo ngayon sa Commonwealth Avenue ng mga kaobs. Ayun, dito na yung traffic. Ay ay. Dito pa lang traffic na. Pababa pa lang ng Luzon, heavy traffic na. Putik.
Nice.
Alas siyete pa lang, traffic na. Aroy. Yung drop off ng pasahero natin nga pala no mga kaobs sa East Avenue Medical Center. Yung drop off. Nakakuha tayo ng booking doon sa San Mateo, no. Naka-tiyempo rin tayo na dito lang din sa Quezon City yung drop off. Malapit-lapit lang sa trabaho natin. Talaga dito, bubuno ka talaga ng traffic dito. Palabas ng circle, ayun, no? Grabe. Hay, nakon traffic.
Basta mahalaga, importante, umuusad <laughs>
Putang ina mo! Ang ingay mo! Hayop ka!
ng paunti-unti. Hindi tayo nahinto. Kasi pag nakahinto tayo, dalahayari na. Uy, agoy, agoy, ay, ay. Nanayupak na traffic, kaaga-aga. Grabe. Oops. Sige, dumaan ka dyan sa bike lane. Pag may nanguhuli dyan, iyak talaga kayo. Tiyempo talaga kayo dyan pag may nanguhuli. Papunta ng Visayas Avenue. <coughs> Yun, ang dami pasahero. <coughs> Yung kasamahan ko yun ng mga kab sa Angkas. Ay, ay. Isab. Isab.
Hindi, ismang, hinatid ko lang araw.
Di, ito. Oo. Doon sa Petron.
Ah, nakuha mo sa Petron?
Oo. Yun, dito na rin tayo sa East Avenue.
Sir, dito lang tayo sir ha. Okay. Ops. Nandito na kami sa S Avenue Medical Center na mga kabs. Thank you po. May pandesal pa. Yun, may pandesal pa no mga kabs. Kasi wala tayong almusal. Bili muna tayo ng pandesal. Ah, bago tayo pumasok. Maaga pa naman. Boss, tatlo. Tatlo lang. Shout out kay Move It. Tatlo. Thank you. Ito yung almusal natin. <coughs> Ay, almusal muna tayo ng mga kabs. Maaga pa naman.